Sino nga ba si Gerald Anderson at saan nga ba siya nagmula? Si Gerald Anderson ay isang kilalang aktor sa Pilipinas na may tinatayang net worth na three million dollars. Ang kanyang yaman ay nagmula sa iba't ibang pinagkukunan, kabilang ang kanyang matagumpay na karera sa telebisyon at pelikula, mga endorsement at iba pang negosyo. Unang nakilala si Gerald Anderson sa industriya ng aliwan noong two thousand six matapos sumali sa reality show na Pinoy Big Brother. Mula noon naging bahagi siya ng maraming matagumpay na teleserye tulad ng Sana Maulit Muli two thousand seven, My Girl two thousand eight, Tayong Dalawa two thousand nine at Budoy two thousand eleven to two thousand twelve. Bukod sa telebisyon, lumabas din siya sa mga pelikula tulad ng I'll Be Falling For You two thousand seven at On The Job two thousand thirteen. Bukod sa pag-arte, kumikita rin si Gerald mula sa iba't ibang endorsement deals. Ayon sa ilang ulat, kabilang sa kanyang mga endorsement ang mga produkto ng CoverGirl Cosmetics. Bagaman may mga ulat na nagsasabing siya ang pinakamataas na bayad na aktor sa mundo na may net worth na two hundred fifteen U S dollars million. Mahalagang tandaan na ang mga ulat na ito ay hindi kinumpirmado at maaaring hindi tumpak. Pinanganak noong Marso seventeen, nineteen eighty-nine sa Subic, Zambales, si Gerald Randolph Opsema Anderson Junior ay may lahing Pilipino at Amerikano. Bukod sa pag-arte, aktibo rin siya sa paglalaro ng basketball at kilala sa kanyang mga gawaing pangkawanggawa tulad ng pag-organisa ng charity basketball games para sa mga batang may espesyal na pangangailangan. Sa kabuuan ng yaman ni Gerald Anderson ay bunga ng kanyang dedikasyon sa kanyang propesyon, mga matagumpay na proyekto sa telebisyon at pelikula, at mga karagdagang kita mula sa endorsement at iba pang negosyo. Mga ari-arian ni Gerald Anderson. Number one. Tatlong palapag na bahay. Si Gerald ay mayroong isang marangyang tatlong palapag na bahay na itinampok sa iba't ibang media outlet. Ang bahay na ito ay nagpapakita ng kanyang personal na estilo at tagumpay sa kanyang karera. Number two. Hayate Private Resort sa Zambales. Matatagpuan sa Botolan, Zambales, ang pribadong resort nito ay pagmamay-ari ni Gerald. Ang Yate Private Resort ay kilala sa mga kamanghamanghang tanawin at dagat at kabundukan at maaaring tumanggap ng twenty-five to thirty katao. Ito ay isang perpektong lugar para sa mga nais makatakas sa ingay ng lungsod at magpahinga sa isang tahimik na kapaligiran. Bilang isang mahilig sa mga sasakyan, si Gerald ay nagmamay-ari ng ilang mga luxury cars kabilang ang Dodge Charger R T, isang high-performance na sasakyan na kilala sa kanyang bilis at makinis na disenyo.
Ford E one fifty, isang maluwag na van na perpekto para sa mga biyahe kasama ang pamilya o mga kaibigan. Toyota eighty-six, isang sports car na kilala sa kanyang mahusay na handling at sports na itsura. Audi R eight, isang luxury sports car na may matataas na presyo na nagpapakita ng pagmamahal ni Gerald sa mga high-end na sasakyan. Ang mga ari-arian at sasakyan nito ay patunay na dedikasyon ng pagsusumikap ni Gerald Anderson sa kanyang propesyon na nagbigay daan sa kanya upang makamit ang ganitong mga yaman at tagumpay. Kaya mga kablog, ano masasabi niyo sa yaman ni Gerald Anderson? Please comment down. Salamat!